Ayan mga kanoypi, buksan na natin dito tong ano, itong pinadala sa akin ni Sir Junior Rivera Molina. Ayan, from Spain. Buksan na natin to para magamit na natin. Excited na ako mga kanoypi. Sirain na natin yung plastic. Anak ko. What's up mga kanoypi? Nagbabalik ang iyong lingkod, si Kanoypi for another video. Bali, pupunta kami ngayon ni Rhienyan doon sa, ano, sa Dagupan. Dadalawin daw niya yung mama niya, namimiss na daw niya.
What's up mga kanoypi? Hindi alam ni mama na pupunta ako doon ngayon mga kanoypi.
<laughs> Iso-surprise na siya.
So, surprise natin mga kanoypi.
Ayan. So, nung nakaraang araw kasi mga kanoypi, si Missus, naalala niya si Rhienyan, umiiyak pa nga eh. <laughs> So, sabi ko sa anak ko na si Rhienyan, uh, dalawin din niya si mama niya doon sa ano, sa Dagupan. Sumama siya sa akin. So ngayon, pupunta kami ngayon mga kanoypi ni Rhienyan doon sa Dagupan. At may good news din ako na ano, pinalita sa akin ni Missus kaninang umaga na umayos na daw yung kalagayan ni Baby Erica. Bali, sabi ng doktor daw, bumigat naman at ngayon papadidihin na si Baby Erica mga kanoypi. So maraming maraming salamat sa nagdasal sa aking anak na si Baby Erica na gumaling na. Maraming maraming salamat mga kanoypi. So tara, punta na tayo. Sana magtuloy-tuloy na na gumaling si Baby Erica, di ba mga kanoypi? Para makita niyo na dito sa aking vlog at makauwi na kami dito sa bahay. Okay? Thank you so much. Tara. Tara na.
Let's go, let's go!
Bali, may dadaanan din tayo ngayon mga kanoypi dito sa Manaoag. At may pinadala sa akin na ano, na hindi ko alam kung ano yon <laughs> mga kanoypi. Tignan na lang natin mamaya at kunin ko daw doon sa Manaoag, sabi ni Sir Junior Rivera Molina. Shout out sa iyo, sir. At kung naalala niyo yung dineliveran ko dito sa may Rosales mga kanoypi, sa may uh, Petronata yon, malapit yung naka-tricycle, siya yon na nagpadala. May bibigay daw sa akin mga kanoypi. So Puntahan natin yung lugar na yon para makuha yung pinadala sa akin. So ngayon, thank you, thank you so much Sir Junior Rivera Molina sa binigay mo. Maraming maraming salamat. At kukunin ko na doon sa Manaoag, sir. Mamaya makikita nyo. <laughs> Dito na tayo dadaan sa bypass mga kanoypi. Dahil hindi pwede si Mia doon sa ano, sa bayan. Coding ngayon ni Mia. So tara na. Let's go, let's go! Bali, isit na natin yung ano, yung Google Map mga kanoypi. Hindi ko kabisado yung address ni Madam, yung pagkukuhanan ko ng ano, pinadala sa akin. Kagabi, sinearch ko na yan. Uraan East Barangay Hall. Dito tayo pupunta mga kanoypi. Malapit lang daw yung ano, yung bahay nila dyan. So,
Continue on Urdaneta, Manaoag Road for four kilometers. Head southeast on Urdaneta.
dito na lang tayo sa kabila.
Head southeast on Urdaneta, Manaoag Road.
Tara na mga kanoypi.
Whatever you take, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass only. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me craving you night and day.
So, dito na kami dadaan mga kanoypi sa may ano, sa may irrigation na to. Ayan. Sementado naman na yung daan dito eh. Ayan, let's go! Ayan mga kanoypi, nandito na tayo ata.
Sa barangay hall. Oo nga, nandito na tayo sa barangay hall mga kanoypi. Tawagan ko lang yung ano, yung pagkukuhanan natin. Pagpipick upan nung pinadala sa akin ni Sir Junior Rivera Molina. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa bahay nila. Ah, tao po! Ayan kuya, nandito na ako sa bahay nung pinagpadalan mo. Uy lang Kyle. Ay, lumabas sila. Nakatricycle lang Kyle. Anong pangalan niya Kyle?
Darwin Propaso.
Ay Darwin, thank you so much uncle.
Ah, sure.
Thank you.
Ah, thank you.
Pinadala lang din sa akin to eh.
Ah, mm, thank you, thank you.
Ah, thank you so much uncle. Pakisabi na lang kay ate.
Ah, kaya Ate Beth.
Thank you. So, ito na mga kanoypi. Nakuha na natin tong ano, pinadala ni Sir Junior Rivera Molina. Maraming maraming salamat kuya. Nandito na. Ayan. Thank you so much. Mamaya papakita ko na lang sa inyo. Ito na mga kanoypi, yung pinadala sa akin. Mamaya papakita ko rin sa inyo kung anong laman nito. Di ba? So punta na tayo sa Dagupan. Let's go. Yan muna rin yan ah. Huwag kong bubuksan ah.
Oh. Oy.
<laughs> Malamang bubuksan ito eh.
Hindi ko na
<laughs> Ayan oh, binuksan na talaga na rin yan mga kanoypi.
mabisina ka mga kanoypi. <laughs>
Kumuha na siya ng isa. <laughs> Ayos talaga si Rhienyan oh. Oh. <laughs>
Let's go, let's go!
Tara, punta na tayo sa Dagupan. Let's go, let's go. Tara na mga kanoypi. Bali, nag-Google Map ulit ako para alam ko kung saan ako dadaan palabas. <laughs> Pag nakalabas na tayo dito, alam ko na dyan mga kanoypi. Let's go! Thank you, thank you so much nga pala kay Ate Mercy Embortorio Ta Taberos sa ano, sa pinagpadala ni Sir Junior Rivera Molina. Maraming maraming salamat ate. Ayan, kahit hindi ko kayo na-meet, uh, see you soon na lang, kita-kita na lang sa susunod, diba? Thank you so much ulit.
Ayan mga kanoypi, buksan na natin dito tong ano, itong pinadala sa akin ni Sir Junior Rivera Molina. Ayan. From Spain. Buksan na natin to para magamit na natin. Excited na ako mga kanoypi. Sirain na natin yung plastic. Alakaw. Celtics mga kanoypi na sombrero. Tapos finals ng N B A.
Lakers.
Okay, Lakers. Ayan, buksan na natin. Akaw! <laughs> Ayan.
Nagsalamin pa.
Nagsalamin pa talaga si Kanoypi, no? So, ito pa, suot muna natin kay Rhienyan. Ah, may dala pang sombrero sa Rhienyan eh. Ayan. <laughs> Malagyan ng chocolate eh. Kumakain ng chocolate agad mga kanoypi. Gamitin natin to.
Mas maganda yung sombrero ko mga kanoypi.
Ayan. Okay, ito na lang green. Ayan mga kanoypi. Tapos, may binigay pa na chocolate sa amin. Ayan.
Hmm.
Sneakers. Kaso binuksan na ni rin yan mga kanoypi itong isa. Tapos may Toblerone pa. Ayan. So, thank you, thank you so much Sir Junior Rivera Molina sa binigay mo. At yan, bibigyan natin si Missus at yung kapatid ko doon sa ano, sa Dagupan. Let's go, let's go. Lagay mo dyan yan. Okay. Gamitin ko na tong green na sombrero. Bagay ba mga kanoypi?
Bagay sa akin.
<laughs> Mas bagay daw kay Rhienyan eh. So, ayan. Tara, suot na natin to. Ayan. Medyo maluwag. Lagay natin sa... Ayan, dalawa lang yung ano. Okay, let's go. Ayan mga kanoypi, nandito na kami na rin yan sa hospital. Ang gagawin mo rin yan?
Huwag ako magpapakita kay mama, mga ka. Doon ako la- doon ako dadaan ng mga kanoypi.
Sa gilid.
Gilid.
Iso-surprise daw niya yung ano, yung mama niya mga kanoypi. Kasi namimiss na daw niya. Tara, tara. Ano yung bubuhatin mo dyan, nak? Yan.
Wala dyan.
Tignan mo ako ah. Ayan, naglalakad na si Rhienyan mga kanoypi. Nandito lang kami oh. Dito lang sa gilid. Doon sa dulo niya. Kaya diyan ka na lang sa gilid para ano.
Hindi nakatamak kita.
Eh ano mo yung sombrero mo. Mamaya ka muna ah. Pagilid ka muna dyan. Ayan, punta na tayo kay Missus Sa kapatid ko. Mamaya. Dala tayo ng ano. Excuse ah. Ha? Nalpasa naglaban di. Maya ko.
Yatan, yaki ni NOYPI. Na NOYPI.
Ano, kumusta?
Ayos naman.
Ayos na.
Oo, ayos. Hindi nga na siya ng gatas kanina.
Mayat. <laughs> Mga sumurag.
Awan suha.
Sting tama nun.
<laughs>
Katurog ak.
Sting dalawa, sting ang pay may data.
Gata na ni Papa.
Para katapag mo niya.
Patay ito waiting. Ibit-bit mo nga eh.
Ay, pa lang nang gimatang ti ko apay.
Hmm.
Alam pa lang.
Kaya mo tika.
Wala na.
Ginalngal niya. <laughs> Ano yun yan? Ginagawa mo? Pangalawa na yun ah. <laughs> Ayos ka naman.
Hmm.
Ano palang sinabi sa kay Bibi?
Maayos naman na. Magagatas na ulit.
Gagatas na.
Oo. Nag-pump ako kanina. Binigay ko dun.
Sana magtuloy-tuloy, no?
Oo.
Sarap yan yan. Ang sarap!
Sarap na magayam.
Ayan mga kanoypi, nagpapam si Missus ng gatas. Bibigay niya kay ano, kay Baby Erica. Nang, alis na kami. Bye bye.
Ingat ka, Noypi.
Tara na, tara na. Ayan, babalik na naman ako sa ano, sa September one mga kanoypi. Check up ni Missus down sa ano, sa kabila. Tara, tara. Yan sa rin yan, no? May bit-bit na. Yung saging mo nga eh. <laughs> Nasa bag na pala niya. Ayan, papunta na tayo kay Mia. Ali, babalik ako dito September one. Pupunta kami ng ano, ng Arellano. Sa Region one yung main niya. Main na hospital. Check up ni Missus Sana makalabas na rin si baby para ano, makauwi na rin kami. No, anak? No? Ha? Makalabas na yung ading mo, no? Hilahin mo doon sa labas. Ayan. Tara na mga kanoypi. Wala na naman kayo makikita. Ayan, let's go, let's go. Bayad pa tayo ng twenty pesos. Let's go, let's go mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito na naman kami sa bahay ni Rhienyan. Kakauwi lang namin. Thank you so much na naman dahil sinamahan nyo na naman kami na pumunta ng ano, ng Dagupan. So Rhienyan, ano, kumusta ka naman?
Ayos lang mga kanoypi. Nung papunta, nakatulog ako.
Kita mo na si mama mo?
Nakita ko na mga kanoypi. Yung kapatid ko, hindi pa.
Oo.
Baka next time, makikita ko na.
Oo. Bali, sa susunod na lang, makikita mo na yung, uh, yung kapatid mo, yung ading mo, paglabas niya. Diba, mga kanoypi? So, thank you, thank you so much. At thank you so much nga pala sa isang nurse doon sa Region one na si Sir, saan na yung pangalan? Lionel Talpe. Shoutout sa iyo, Sir Lionel Talpe ng Region one. Salamat sa pagbantay sa aking anak dyan sa Region one. At sana ma-meet kita in person. Shoutout na rin mga kanoypi kay Sir Tony Palsimon Caballero na taga Region one din, sa tapat mismo ng Region one. Soon sir, magkikita rin tayo sa ano, pag nandyan na ako sa ano sa Region one. Sana ma-meet din kita dyan. So salamat sa panunod na naman mga kanoypi. Dito ko na naman tatapusin ang vlog. Salamat sa no skip ads na ginagawa niyo sa aking mga video. Malaking tulong para sa aking pamilya yan. So, kita-kita na naman tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.